Kabilang sa mga dakilang santo na tumahak sa daan ng pagtitiwala at pagpabaya sa Diyos, si Santa Teresita ng Bataang Hesus ay nagniningning na may espesyal at natatanging liwanag. Kilala bilang santa ng espiritual na pagkabata, ang kanyang buhay at mga turo ay nagpapakita sa amin na ang kabanalan ay hindi kinakailangang nasa malalaking gawa. Sa halip, ito ay matatagpuan sa maliliit na gawa na isinasagawa ng may tapat at dalisay na pag-ibig. Ang kanyang mensahe ay umaalingawngaw ng malalim, inaanyayahan tayong tuklasin muli ang diwa ng pananampalataya sa pamamagitan ng pagpapakumbaba at ganap na pagtitiwala. Sa kanyang nakakaantig na autobiograpiya, Kasaysayan ng Isang Kaluluwa, ibinabahagi ni Santa Teresita ng may katapatan at pagmamahal kung paano siya natutong lubos na magtiwala sa Diyos. Kinikilala ang kanyang kaliitan, lubos siyang nagpabaya ng may ganap na pagtitiwala sa mapagmahal na mga bisig ng kanyang Ama sa langit. Ang maliit na daan na ito, tulad ng tawag niya rito, ay hindi hihigit sa isang imbitasyon na mamuhay ng may kasimplihan, ng may pananampalatayang walang armas ng isang bata, na alam na siya ay palaging mamahalin at aalayan. Ito ay isang buhay na aral na hindi natin kailangan ng mga pambihirang gawa upang kalugdan ng Diyos. Ang hinahanap niya ay ang pag-ibig kung saan ginagawa natin ang bawat gawa, gaano man kaliit. Sa pinakamahirap na sandali, kapag ang mga pagsubok at pagdurusa ay tila sumusobra sa atin, ipinapakita sa atin ni Santa Teresita na posible na makahanap ng kagalakan at kapayapaan kung pananatilihin nating nakatuon ang ating paningin kay Jesus. Ang pagtitiwala at pag-ibig ang gumagawa ng lahat ay isang makapangyarihang pahayag na nagpapaalala sa atin kung saan nakasalalay ang tunay na kalakasan. Hindi ito matatagpuan sa pag-iwas sa sakit, kundi sa katiyakan na ang Diyos ay lumalakad kasama natin. Inaakay tayo kahit sa ating pinakamadilim na gabi. Ang kanyang buhay ay isang patotoo na ang pagtitiwala sa Diyos ay hindi nangangahulugan ng kawalan ng mga problema.
kundi ang patuloy na presensya ng kanyang tapat na pag-ibig. Hinihikayat kita ng buong puso na sumisid sa mga pahina ng kasaysayan ng isang kaluluwa. Ang librong ito ay nagbago ng hindi mabilang na buhay sa paglipas ng panahon, na lubos na nakaantig sa mga papa, teologo at tapat na mananampalataya mula sa lahat ng panig ng mundo. Dito mo matutuklasan na ang tunay na pagtitiwala sa Diyos ay isinilang mula sa malalim na pagpapakumbaba. Kilalanin ang ating kahinaan at mga limitasyon, upang pagkatapos ay walang pasubaling ibigay ang ating sarili sa walang hanggang pag-ibig ng ating manlilikha. Puso ni Hesus, sa iyo ako nagtitiwala. Puso ni Hesus, nag-aalab sa pag-ibig para sa amin. Painitin mo ang aming mga puso sa iyong banal na apoy. Puso ni Hesus, gawin mo kaming mga kasangkapan ng iyong kapayapaan at pag-ibig. Puso ni Hesus, iligtas mo ang mga makasalanan, aliwin mo ang mga nagdurusa, at bigyan mo ng pag-asa ang mga nawalan ng landas. Pusong Eukaristiko ni Hesus, dagdagan mo sa amin ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig sa kapwa. Kabanal-banalang puso ni Hesus, maawa ka sa amin. Nawa ang mga salitang ito ay hindi lamang mga panalangin, kundi isang panawagan upang buksan ang ating mga puso sa ganap na pagtitiwala, tulad ng itinuturo sa atin ni Santa Teresita. Hayaan nating baguhin ng pag-ibig ng Diyos ang ating buhay sa malalim at walang hanggang paraan. O puso ng walang hanggan at walang katapusang pag-ibig, inilalagak ko ang lahat ng aking pagtitiwala sa iyo. Bagaman madalas kong kinatatakutan ang aking sariling kahinaan at pagkakamali, sa iyo ko natatagpuan ang pag-asa na makakagawa ng lahat. Ikaw ang pinagmumulan ng kaaliwan at kalakasan sa gitna ng aming mga pagsubok at pagdurusa. Tulad noong inaliw ka ng anghel sa iyong paghihirap sa hardin ng Getsemani. Panginoon, turuan mo kaming ilagak ang lahat ng aming pasanin sa iyong pusong puno ng awa. Panginoong Hesus, protektahan mo ang aming mga pamilya, ang mga bata at kabataan na humaharap sa mga hamon ng isang mundong puno ng kalituhan. At gabayan mo ang kanilang mga hakbang tungo sa liwanag ng iyong katotohanan.
Alalayan mo ang mga matatanda na naghahanap ng kaaliwan sa kalungkutan at punuin mo ng pag-asa ang mga nakadarama na sila ay kinalimutan. Nawa, ang iyong sagradong puso ay maging isang hindi matitinag na kanlungan at isang kuta para sa lahat ng tumatawag sa iyo ng may pananampalataya. Ang sagradong puso ni Hesus ay hindi lamang isang simbolo ng dalisay at perpektong pag-ibig. Ito ay isang panawagan sa pagbabago ng ating buhay. Inaanyayahan tayo nitong tularan ang kanyang pag-ibig. Isang pag-ibig na walang hangganan, na nagpapatawad ng walang kondisyon at nagbibigay ng sarili ng walang reserbasyon. Ito ay isang hamon na buksan ang ating puso sa awa. Yakapin ang mga pinakamahihina at maging tagapagdala ng kanyang liwanag sa isang mundo na nananabik sa kabutihan. Sa ating pang-araw-araw na buhay, maipapamalas natin ang pag-ibig ng Sagradong Puso sa pamamagitan ng pagsasanay ng pasensya sa mga nakapaligid sa atin at pag-abot ng bukas palad na kamay sa nangangailangan. Ginagawa rin natin ito sa pamamagitan ng pag-aalok ng mga salita ng kaaliwan sa mga nagdurusa. Bawat gawa ng kabutihan, gaano man kaliit, ay isang tugon sa walang hanggang pag-ibig ni Hesus at isang paraan upang luwalhatiin ang kanyang pangalan. Hindi natin maaaring pagnilayan ang Sagradong Puso nang hindi ibinabaling ang ating paningin sa kabanal-banalang Birheng Maria. Ang kanyang kalinis-linisang puso, napakadalisay at puno ng biyaya, ay malapit na nakaugnay sa puso ng kanyang anak. Maria, ang aming matamis na ina sa langit, inaakay niya kami sa kamay patungo sa kanya. Tulad ng isang ina na hindi kailanman iniiwan ang kanyang mga anak. Nauunawaan niya ang aming mga pakikipagpunyagi at iniaalok niya sa amin ang kanyang makainang pamamagitan, palaging tapat at palaging mapagmahal. Matamis na puso ni Maria, maging gabay at kaligtasan namin. Tulungan mo kaming mamuhay sa biyaya ng iyong anak, manatiling matatag sa kanyang mga turo, at magpatuloy sa daan tungo sa kabanalan. O Maria, aming mapagmahal na ina, mamagitan ka para sa amin sa Ama, at ihanda mo kami ng isang ligtas na daan tungo sa kawalang hanggan, kung saan sama-sama naming mapagninilayan ang walang hanggang pag-ibig ng Diyos.
Nawa, mam, nawa ang sagradong puso ni Hesus at ang kalinis-linisang puso ni Maria ay maging aming liwanag, aming pag-asa, at aming kanlungan sa lahat ng araw ng aming buhay. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Hesus na nasa sakramento. Ito na ang oras upang ibahagi ang pag-ibig at awa na natanggap natin mula sa Kanya. Nawa ang aming mga salita at gawa ay magpabanaag ng presensya ni Hesus sa aming buhay. Inaanyayahan kita na ilaan ang limang minutong ito kasama si Hesus na nasa sakramento upang manalangin para sa iyong mga intensyon at sa iyong mga mahal sa buhay. Hinihikayat din kita na ibahagi ang karanasang ito sa iba. I-like ang pagninilay na ito. Mag-iwan sa mga komento ng isang panalangin ng pasasalamat o petisyon. At ibahagi ito upang mas maraming tao ang makahanap ng kaaliwan at pag-asa kay Hesus. Salamat, Panginoong Hesus, para sa oras na ito sa iyong presensya. Bagaman ang aming mga salita ay hindi sapat upang ipahayag ang pag-ibig at pasasalamat na aming nadarama, alam namin na batid mo ang pinakamalalim sa aming puso. Nawa ang limang minutong ito ay simula pa lamang ng isang mas malalim na relasyon sa iyo. Tulungan mo kaming dalhin ang iyong kapayapaan at pag-ibig sa lahat ng aming makakasalamuha sa aming daan. Nawa ang sagradong puso ni Hesus ay maghahari sa aming buhay at sa buong mundo. Amen. Limang minuto, kasama si Hesus na nasa sakramento. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Hesus, bihag ng pag-ibig, ikaw na nananatiling pinabayaan sa maraming tabernakulo at kinalimutan sa puso ng marami. Lumalapit ako sa iyo sa sandaling ito, nadarama ang iyong pagiging malapit, ang iyong presensya na kapansin-pansin at kasabay nito, ang iyong malalim na pangangailangan sa aming pagdalaw. Ikaw, ang mabuting Hesus na, sa walang hanggang pasensya, patuloy na naghihintay sa aming tugon. Inaasam ang aming pakikipagtagpo. Humihingi lamang ng isang mapagpakumbabang gawa ng pag-ibig, isang maliit na buntong hininga ng aming puso patungo sa iyo.
Bilang Panginoon ng Tabernakulo, patuloy kang naghihintay ng may pagmamahal at awa sa aming an- ang nagkahandaan na makipag-isa sa iyo upang bigyan ng puwang sa aming buhay ang iyong pag-ibig na nagbabago. Sa sandaling ito ng pagtitipon at pagmumuni-muni, lumalapit ako sa iyo ng may pananampalataya, pag-asa at debosyon. Hinahangad kong mapalapit pa sa iyong walang hanggang pag-ibig, sa iyong walang hanggang awa, at sa kapayapaan na ikaw lamang ang makapagbibigay. Panginoon ng awa, isinasamo ko sa iyo na dagdagan ang aking pananampalataya at liwanagan ang aking kaluluwa at isip sa kalinawan na kailangan ko. Patnubayan mo ako sa landas patungo sa iyo, patungo sa kabutihan at patungo sa katotohanan na ikaw lamang ang makapagpapakita. Hinihiling ko na patnubayan mo ang aking mga hakbang at punuin mo ako ng iyong liwanag upang makilala ko ang iyong tinig sa bawat sulok ng aking buhay. Naway ang bawat isa sa aking mga gawa ay maging refleksyon ng iyong kabutihan at ng iyong biyaya. Panginoon ng katotohanan, patnubayan mo ako sa tuwid na landas, sa daan ng katarungan, ng kapayapaan, at ng pakikipagkasundo. Hinihiling ko na ang aking buhay ay maging patotoo ng iyong walang pasubaling pag-ibig, upang sa pamamagitan ng aking mga gawa at salita, makita at madama ng iba ang iyong buhay na presensya sa akin. Naway ang aking puso ay maging templo ng iyong pag-ibig, at naway ipakita ng aking buhay ang malalim na kagalakan ng pagiging malapit sa iyo. Ang bukal ng lahat ng kagalakan at pag-asa. Panginoon ng Tabernakulo, isinasamo ko sa iyo na tulungan mo akong mahalin ka ng higit pa. Tulungan mo akong mamuhay ng isang banal na buhay, na mamarkahan ng lubos na pagtatalaga at walang pag-iimbot na pag-ibig patungo sa iyo at sa iba. Ikaw na siyang tinapay ng buhay. Hinihiling ko sa iyo na pukawin sa akin ang isang hindi mapapatay na gutom sa iyong presensya. Naway ang aking buhay ay umikot sa iyo. Naway ang bawat pag-iisip, bawat salita, at bawat gawa ay nakatuon sa pagpaparangal, pagpupuri at paglapit pa sa iyong maawaing puso. Sa sagradong sandaling ito, nagpapasalamat ako, Panginoon, sa iyong patuloy na presensya sa bawat tabernakulo ng mundo.
Salamat sa pagiging naroon. Magagamit para sa lahat ng tulad ko, lumalapit sa iyo ng may tapat at bukas na puso. Naway baguhin ng iyong presensya ang aking buhay. Palakasin ako sa aking mga sandali ng kahinaan at ilapit pa ako sa iyo sa bawat araw na aking ipinamumuhay. Nagpapasalamat ako dahil sa pamamagitan ng Eukaristiya, maaari tayong magkaroon ng direktang relasyon sa iyo, isang relasyon na higit pa sa panahon at espasyo.